Magandang hapon po mga paps. Shoutout sa ating lahat, lalong-lalo na sa mahilig sa HD3 at sa Brutus. At ngayon ay nandito ako sa Kalumpang, dito sa may amin kasi may binili lang ako dito sa banda rito. At yun, may dumaang HD3. Shoutout. At yun, shoutout din sa lahat ng mga viewers natin na nanonood ng HD3, na lalo na sa mga Brutus. At ngayon may nakita ako na HD3 na may sidecar. Bali ang may-ari nito ay ngayon lang ako nakakita ng motor na HD3 na ang may dala ay babae. Bumaba si nanay eh. So try natin makausap si nanay dahil pumasok lang siya dito sa loob. Try natin kung makakausap natin. At ngayon lang talaga ako nakakita ng HD3 na ang may dala ay babae. Kaya nakakatuwa. Gusto ko lang i-shoutout po si Paps Brent Belin ng Halahala Rizal, si Ian Santos ng San Pedro Morong Rizal, si Francis Limson ng Limay Bataan, si Joko Vital ng Cardona Rizal, at saka si Boss D ng Binangonan Rizal. Ayan, yung tropa natin nila Leonard Gondra. Yan, shoutout po sa inyo mga paps. Yan mga paps, bali nakakatuwa. Ito, nakita ko na si nanay, ang may-ari ng HD3. Ito po. At ngayon lang kasi ako nakakita ng HD3 na may dala ay po ay ito, babae.
Matanda pa.
Ilan taon na po ay nanay?
70 years old.
70 years.
Opo, 70 na po ako.
Ay, malakas pa po kayo at nakakapag-drive pa po ng HD3.
Opo. Oo, may license pa po ako.
Ayun, at nakakatuwa naman nanay.
Driver license. Kuya.
Ayan mga paps, nakakapag-drive pa si nanay, talagang malakas pa po.
Oh, kuya. Oh.
Ayan ang ID ni nanay.
Professional pa yan, professional.
Taga saan po pala kayo nanay?
Dito po bahay namin sa ano.
Dito po.
Opo. Pero umuwi po ako ng Darangan.
Ayun. Darangan.
Darangan.
Saan po dun? Malapit sa may San Juan?
Sa lampas pa po.
Lagpas pa. Pag ganun pa.
Darangan may ano, M.
Ah.
Juliet, papasok po doon.
Mm. Ano pong pangalan pala natin, nanay?
Clarita Sale. Ito po.
Clarita Sale.
Sale.
Ayan. At nakakatuwa naman nanay dahil hanggang ngayon ay <laughs> nakakapag-drive pa po kayo ng HD3.
2002 pa po ako nagmamaneho.
Ayan. Kayo po ang first owner nito ng HD3.
2000. Opo, opo.
Ayan, nakakatuwa naman po nanay. At silipin ko lang po saglit yung inyong motor. Ayan.
Pangit na.
Okay lang po kasi ito po yung talagang pinakamatibay na ano, na motor ng namamayagpag at hari ng kalsada sa atin dati.
<laughs> Pinakamatibay na ano.
Ayan po ang HD3.
Matibay na. <laughs>
Anong model po ito, nanay?
2002.
2,000 yata lang. 2,000? Hindi.
2000.
2,000 lang.
Ah, opo.
Oo, 2,000 lang.
Base sa ano po sa tangke nyo, ano yan, yung 2000 hanggang 2001.
Basta 2,000 ang alam ko eh.
Yan yung Olympic, kung tawagin.
Oh, at saka itong ano, sir, itong Autolube niya, gumagana pa.
Gumagana pa po ba? Mm.
Isalit pa ang tuti dito, ah.
Dito sa gilid.
Dito, ah.
Ayan, sa gilid. Ayan. Pero naghahalo pa po kayo dito? Hindi na.
Hindi na po.
Ah, gumagana pa.
Gumagana po siya.
Ayun, napakatibay.
Gumagana po siya.
Oo. So, ayun. At nakakatawa kasi ngayon lang po ako nakakita ng ano, babae na may dala ng HD3. At parang dati po kasi nakikita ko kayo dito dumadaan sa may munisipyo.
Opo.
Eh, minsan hindi ko po kayo mahabol dahil naka, ano lang ako, naka-single din. At ayan, nakakita ko po. Kaya maraming maraming salamat po, nanay, sa ano po natin, sa pag-share po sa HD3. Kasama niyo po yata apo niyo.
Opo.
Ayan, papasok sa school.
Hindi, sinundo ko lang po yan.
Ah, sinundo na. At
Uuwi kami ng Darangan, sa Darangan ng bahay nila.
sa darangan din ang bahay nila. At ito, natutuwa ako kasi sa HD3, kasamang yung apo at naihahatid na ano, talagang gamit sa panghanap buhay sa araw-araw, pang-service. Kaya ayun. So maraming maraming salamat po, nanay, sa pag-share sa HD3.
Oo, kung saan mo ako i-report na.
At <laughs> ingat po sa pag-uwi.
<laughs> Sige po, okay.
Shoutout din po kay nanay.
Ayan, nakikita mo ako, nagmamaneho na ako ah.
Opo. <laughs> Sige po, ingat po. Salamat. Ayan. Ayan mga paps, nakakatuwa si nanay. At ayun, tingnan nyo hanggang ngayon ay nakakapag-drive pa rin at ginagamit yung motor sa pang-service sa kanyang apo. Kaya talagang nakaka-inspired yung gatong motor dahil hanggang ngayon, tingnan nyo, napakatibay talaga. Sabi niya 2000 model pa daw yung kanyang HD3. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa atin sa HD3, lalong-lalo na sa Brutus at sa mga two-stroke natin dyan. At sa Sabado nga pala mga paps, meron tayong rides ang team Kawasaki Rizal. Sa mga gusto nga palang sumama, ayan, meron tayong rides sa Real Quezon. Bali, ipopost na lang po natin yung kung saan yung meet-up place ng mga taga Rizal para sama-sama na po yung mga pupunta doon. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa Two Stroke at ingat po sa atin lahat and God bless. Thank you.